Saan siya pumunta?
Doon.
Doon?
Sige na, sige. Ah.
Hindi ka lang ah.
Masarap.
Hindi ka naman makapaghintay.
But,
Apurado, apurado ka, Mart. Ba't ba nagmamadali ka?
oh,
Huwag kang maingay ah. Magigising yung momo.
pera.
Saan, saan yung pera mo?
Sa, sa salat ko.
Kwarto mo? Asan yung kwarto mo?
Ito.
Saan? Ano yun? Asan yung kwarto mo? Asan yung pera?
Ito. Doon na.
<clears throat> May tinago ka?
Oo, bigay na Tito Janet.
Dito.
Tito Janet.
Asan nga Rod? Saan?
Ando.
Kunin mo na, kunin mo na.
Hmm? Hindi mo na makita.
O, yan ang ilaw. O, ilaw, ilaw.
Hmm? Wala yan.
Oo, oo, oo.
Wala yan. Hmm? Mama.
Sa saan mo nilagay yung pera?
Ano naman? Wala.
Saan mo nilagay?
No.
Saan mo nilagay?
Di ba bigay Tito Janet?
Saan mo nilagay?
No!
Saan?
Sa basket!
Asan yung basket?
Ano? Daan, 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 daan.
Hmm. Sigurado ka dyan mo nilagay.
Niya na, na.
Sira na yan.
Diyan lang.
Saan mo nilagay?
Bakit ako no, sa tabidan?
Ang gulo-gulo mo naman, sabi mo dyan. <clears throat> Sabi mo dito.
Wala. Hindi ko na mahanap.
Saan mo nilagay? Talaga.
Dito ako.
Buksan mo ah.
Dito. Ito may salat ko ng, ng damit ka.
May pera ka talaga, meron o wala.
May pila.
Asan?
Bigay ni Tito Janet.
Sino nagtago?
Ako.
Hmm, saan mo nilagay?
Hmm.
Aray. <clears throat>
Dito to.
Hmm, tinan mo. Meron.
Sa wallet mo. Sa bag mo.
Bag ko. Ba't nilagay mo doon? Ano yan?
Hmm.
Hmm. Sige na, maglakad na doon, maglakad. <clears throat> Oh, saan na?
Hindi
Saan mo nilagay? Uy, wow. Magpinting tayo. Gusto mo?
Dawa na to!
Gusto mo magganito?
Ha? Ay! Mama! Tayo din na!
Saan na rod pera?
Dapat mo!
Nasaan yung bag ko?
Silip na buka mo!
Sa?
Silip na buka mo!
Ano?
Silip na buka mo!
Harap ng mukha ko?
Asan yung buka mo?
Mukha?
Mm-mm.
Saan?
Mm? Ano na yung bilang? Magandaan! Andyan! Andyan! Kabat...
Pera ko, pera ko yan eh. Sabi mo may pera ka.
May pila ba taga? O diba? May pila ka? Ba't may laman? Saan yung laman? Ano mahina yung laman?
Buksan mo kasi ito. Isa, yung isa ito. Ito. Wala.
Saan na? Ito diba?
Pera mo ba yan?
Saan?
Pera mo yan?
Ito to.
Magkano ba yon?
Titiin!
Magkano?
Titiin! Na! Pili na tayo! Titiin!
Kitday?
Mm. Di ba? Ano ito?
Pera nga.
Tuto ko na ito? Tuto ko ba to?
Magkano yan?
Tang dudot. Oh, tang dudot.
Tagdudos.
Mm.
Paano mo nasabi?
Ang dudot na. Bilhin na tayo sa sakit. Tayo na nga na. Ang ilaw.
Saan yung susi?
Nagkalilas na tanan ako.
Chinilas mo, ni?
Ito. Oh, ito.
Hintayin mo ko ah.
Hindi na siya.
Hintayin mo ko ah.
Oo. Tungdudot to ah. Tingnan mo na. Tangdudot to.
Hindi na tayo tigdi ah. Patay mo na yan ah.